Hi guys, good morning.
<laughs>
Magandang araw sa inyo. It's me, Amina C B T V.
Anong kit mampalam?
Ngayon araw guys, kukuha tayo ng mangga.
If awn.
Aakyat tayo guys ng mangga guys para naman tayo makakuha. Ito yung sister ko, ayun oh. Yung nauna-una na yun, siya yun. Siya daw aakyat ng puno ng mangga para sa atin.
Hmm. Di ako mag-my day.
Ayan guys, mag-enjoy lang kayo dyan sa ating video for today morning.
I-send ko kay Auntie Ayang.
Nasa Pinas tayo guys, kaya enjoy!
Titi da ko man kasi yan. Nanilong san kami kapon kay Ipa. Dito bi ako neto bi awn sa bi ahagin basing kayawan, kawayan nito. Mataw di ba dito?
Malayo kasi.
Kaya nga makuhan matasin sagbot niya dito.
Iwan ko.
Di siya kakuhanan. Aon ba?
Ah, basta. Pero kaya ako sumakat pa ka ah.
Oh, birin pagsakat mo.
Siya ang tapagtinggilan ko.
Ha, tinggil ko kako. Hapa ah. Hapa ah.
Minsan nang ba't ako makasakat pa ka ah.
Mampala mau na taas. Oh. Birin pagkanta yan.
Ah!
<laughs> Ay, sabi ko piya ka din umo. Sige mura. <laughs> Di na.
Uy, kasi mag-live sa Nantiayang!
Oo, sige na. Di tayo ko videohan pataas. Sige na, taas na ko. Sige na, wait, wait, na ko na video.
Tagad.
Dito ang sipak. Dua, oh.
Hindi ko kasi ako makasakat.
Ako daw.
Kaya pagtinggilan ko.
Ako daw.
Asap ka pa ba?
Oo. Oo. Os, meron ni pagkawa. Aon, pawembungan niya.
Ano pa?
Jugjugon ta dya.
Usong dito.
Asong kiton.